Ina! Tapos na ba? Tapos na ba?
Marcos, tahan na, tapos na.
Tapos na ba?
Isang hapon sa isang malawak na palayan sa hasyenda ni Don Chong, kung saan ang bukiring ito ay nagsisilbing kabuhayan sa mga taong naninirahan sa nayon. Si Anita, anak ni Don Chong, isang dalagang mayaman at maganda, ay tahimik na nagmamasid sa mga manggagawa.
Ang galing niya. Kahit pawis na pawis na siya, hindi siya tumitigil. Hindi naman.
Si Anita, habang pinagmamasdan si Marcos na pawis na pawis, ngunit patuloy pa rin sa paggawa, ay may namuong paghanga sa puso.
Magandang hapon po, senyorita.
Magandang hapon din naman. Kumusta naman ang trabaho niyo dito?
Maayos naman po.
Ah, ganun? Ano nga palang pangalan mo?
Marcos po.
Ah, Marcos. Ako nga pala si Anita. Alam mo, ang sipag ni Marcos at ang kisig niyang tignan, di ba? Umayos ka, Anita. Hindi ka bagay. Isa lamang siyang magsasaka.
Sa kabila ng kanilang magkaibang estado sa buhay, ang lihim na pagkikita nina Anita at Marcos sa kanilang tagong hardin ay isang masilang sayaw sa pagitan ng pag-ibig at pagtatago. Sa paulit-ulit nilang palihim na pagkikita ay mas lalong umigting ang kanilang mga damdamin para sa isa't isa, at ito'y naging daan ni Marcos para ipagtapat ang kanyang totoong nararamdaman para sa dalaga.
Alam mo ba, senyorita, sa bawat sandali na ating pagsasama, walang araw na hindi kita naiisip. May pagtatapat ako sa'yo.
Ano yun, Marcos?
Mahal na yata kita.
Ganun din ang aking nararamdaman. Una pa lamang kitang makita, nahulog na ang aking loob sa iyo. Ngunit, alam kong magagalit ang aking ama.
Ang pag-ibig, senyorita, ay hindi nagkita sa kayamanan. Nasa puso, at ang puso ko ay para sa'yo.
Natatakot ako sa maaaring gawin sa iyo ng aking ama.
Huwag kang matakot, sinta ko. Lalaban ako para sa atin.
Isang hapon, habang naglalakad si Olga patungo sa tubuhan, ay nakita ni Olga ang dalawang magkasintahan. Nakatago sa likod ng mga luntiang halaman, ang kanyang mga mata ay sumusulyap sa mga pagyayakap na nagpapatunay sa lihim nilang pagmamahalan. Sa isang mabilis na desisyon, iniulat ni Olga kay Don Chong ang kanyang nakita.
Dunsyong, Dunsyong! Magandang hapon po. Ah, may sasabihin po sana ako sa inyo.
Ano yun?
Si Anita po kasi at si Marcos. Nakita kong nagsasama at sa tingin ko ay may namumuong pag-iibigan sa dalawa.
Anong sinasabi mo? Walang hiya! Nasaan sila?
Walang pag-aalinlangan, nagtungo si Don Chong sa tagong hardin.
Anita!
Mama! Mama, wag po! Ah!
Ang pag-ibig nila ni Marcos ay biglang naputol. Iniwan silang parehong sugatan at nawala ng pag-asa.
Wala kang karapatang umibig sa isang magsasaka!
Ang pagbabawal ni Don Chong ay isang bakal na kulungan sa puso ni Anita. Ngunit ang pag-asa ay nagbigay daan sa isang matapang na desisyon, ang pagtakas.
Marcos!
Anita! Anita! Si Anita!
Anong ginagawa mo dito?
Si Anita! Nasaan siya, Don Chong?
Umalis ka dito! Wala kang karapatan sa aking anak! Layuan mo ang aking anak! Hampas lupa!
Hindi ko po kayang layuan si Anita. Mahal ko po siya.
Walang hiya!
Si Senyora Anita!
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 Huli na nang malaman ni Marcos ang balitang tulad ng isang kidlat na tumama sa kanyang puso, isang katotohanang hindi niya kayang tanggapin.
Marcos anak, parang malalim ang iyong iniisip.
Wala na si Anita, ina.
Alam ko anak, napakasakit pero kailangan mong magpatuloy.
Magpatuloy? Paano ako magpapatuloy kung wala na ang aking mahal?
Huwag mong hayaang mawala ang iyong lakas. Marcos, kailangan mong magpakatatag para sa iyong sarili.
Tunay nga ang sinabi ni Aling Ising, Marcos. Sa kabila ba naman ng lahat ng ginawa ni Don Chong, dapat ikaw ay maging matatag. Magpakatatag ka, Marcos. Kaya mo iyan.
Matagal na kaming naninilbihan sa tusong ugali ni Don Chong. Kinakain namin ng tinik sa lupa sa ating nayon. At alam mo ba, Marcos, may nabalitaan akong kagimbal-gimbal. Ang lupang iyong tinitirahan ay kanyang nanakawin dalawang linggo mula ngayon.
Ano? Si Don Chong ang dahilan kung ba't nangyari ang lahat ng ito. Ating wakasan ang kanyang pagmamalupit.
Umayos ka magtrabaho! Uy, ikaw! Kumilos kang...
Ang pagkamatay ni Anita ay isang apoy na nag-aalab sa puso ni Marcos, isang apoy ng galit at paghihiganti. Ang mundo sa kanyang paningin ay isang malupit at di makatarungang lugar. Hindi lamang ang pagkamatay ni Anita ang nag-uudyok kay Marcos. Ang pang-aapi ni Don Chong sa mga magsasaka sa hasyenda ay matagal nang gumigimbal sa kanyang kaluluwa. Ang kawalan ng katarungan, ang pagmamalupit, ang pagsasamantala, ito ang mga dahilan sa kanyang pagkilos ay naging isang hudyat ng pag-aalsa. Ang planong pagpatay kay Don Chong.
Ang buhay ni Don Chong ay biglang natapos. Ang kanyang katawan ay bumagsak sa lupa, isang simbolo ng pagbagsak ng kanyang kapangyarihan at kalupitan. Para kay Marcos, ang mga taong tulad nila, mga mahihirap, mga inaapi, ay parang tinalikuran ng Diyos. At ang mundo ay tila isang malupit na larangan kung saan ang mga may kapangyarihan ay ang nagmamay-ari ng lahat, habang ang mga katulad niya ay naiiwan sa dilim. Ang mga alaala ni na Anita at ng kanilang masayang mga sandali ay nagbigay sa kanya ng sakit. Ang tanging hinahanap niya ay ang pag-ibig na kanilang ipinaglaban, ang mga pangarap na kanilang pinagsaluhan. Ngunit sa kabila ng lahat, ang tadhana ay naging malupit. Para kay Marcos, ang pag-ibig na iyon ay tila isang ilusyon, isang pangarap na naglaho sa hangin. Ang kanyang sigaw ay hindi lamang para kay Anita, kundi para sa lahat ng mga taong nagdusa, mga taong pinabayaan ng mundong puno ng kawalang katarungan. Sa mga sandaling iyon, siya ay naging simbolo ng galit at pag-asa, isang tao na handang lumaban para sa pag-ibig at katarungan sa isang mundo na tila walang pakialam.
Walang Panginoon!
Ganun din ang aking nararamdaman.
Ngunit alam mo naman ang sitwasyon natin. Dihara ka sa ngunit.
Okay. Balik! Practice ano ba?
Paghag!
May buot na lang.
Walang hiya!
Wala na si Anita eh, ina.
Ngano, kamera. Ah, silang puti amay. Dito, tinga ko.
Video man na, basag-busag makitahay ko.
Picture ta.
Gagi.